Pre, may mga bagay ka pa rin na ginagawa na akala mo ay harmless sa relasyon nyo. Pero ang totoo, unti-unti na nitong sinisira ang pundasyon ng pagmamahalan nyo. Sa video na to, ipagpapatuloy ko ang pag-expose sa mga ugaling kailangan mong itigil bago pa tuluyang masira ang relasyon mo. Tara na, simulan na natin. Number one, pag-iwas sa pakikipag-usap. Mga pre, ang komunikasyon ang susi sa maganda at mahabang pagsasama ng magpartner. Walang nagtatagal na relasyon kung palpak ang inyong komunikasyon sa isa't isa. Kapag hindi na kayo nag-uusap, para na kayong dalawang estranghero sa iisang bubong. Solid example, umuwi ka o siya galing sa trabaho, pagod na pagod at gutom. Imbes na magkamustahan kayo, kanya-kanyang cellphone na lang sa isang sulok. Lumilipas ang gabi nang walang meaningful interaction. Ano ang dapat gawin at paano ito maiiwasan? Bilang stoic na lalaki, maging sensitive ka. Kung nauna kang umuwi, ipagluto mo siya ng masarap na ulam at tanungin mo siya kung kamusta ang araw niya. Minsan, simpleng tanong lang ang kailangan para gumaan ang loob niya at manatiling bukas ang puso niya sa'yo. Number two, binabalewala ang isa't isa. Pre, minsan akala natin okay lang yung bahala na siya sa sarili niya. Pero ang totoo, unti-unti na nating binabalewala ang damdamin at pangangailangan ng partner natin. At kapag nasanay tayong hindi siya pinapansin, masasanay din siyang hindi na umasa. Solid example. Halimbawa, may problema siya sa trabaho o pamilya, pero hindi mo man lang tinanong kung okay lang ba siya. Hindi mo alam, halos mabaliw na siya sa bigat ng nararamdaman. Ano ang dapat gawin at paano ito maiiwasan? Maging present ka hindi lang sa katawan, kundi sa emosyon. Minsan, sapat na yung yakap o tingin sa mata na nagsasabing, "Nandito lang ako." Iparamdam mo sa kanya na may kakampi siya sa laban ng buhay. Number three, hindi ina-appreciate ang isa't isa. Kapag araw-araw na kayong magkasama, nakakalimutan mo nang i-appreciate yung mga simpleng bagay na ginagawa niya. Pero kahit gaano kaliit yan sa paningin mo, para sa kanya effort yon. At lahat ng effort, gusto ring ma-recognize. Solid example, lagi ka na lang nakatutok sa phone mo habang nagluluto siya para sa'yo. Kahit pinilit niyang magluto kahit pagod siya, ni hindi mo man lang sinulyapan ang niluto niya. Ano ang dapat gawin at paano ito maiiwasan? Magpasalamat ka. Kahit simpleng, "Ang sarap ng luto mo, love," ay sobrang laking bagay na sa babae. Lalo mo siyang maeenganyong gawin yun ulit kasi ramdam niya ang halaga niya sa'yo. Number four, inaasahan mong alam niya ang nasa isip mo. Hindi siya manghuhula, pre. Kung may gusto kang sabihin, sabihin mo. Hindi pwedeng silent treatment lang, tapos magagalit ka kapag hindi niya nakuha ang gusto mo.
Hindi gano'n ang mature na relasyon. Solid example. Galit ka kasi nakakalimot siya sa monthsary niyo, pero hindi mo naman sinabi na importante pala sa'yo yon. Tapos sasabihin mong, dapat alam niya na. Ano ang dapat gawin at paano ito maiiwasan? Maging malinaw ka sa gusto mo at sa nararamdaman mo. Kung gusto mong maalala niya ang mga espesyal na araw, sabihin mo. Ang clarity ay respeto hindi lang sa kanya, kundi sa relasyon niyo. Number five, kinukumpara mo siya sa iba. Walang mas nakakasakit sa babae, kundi ang ikumpara mo siya sa iba, lalo na kung ex mo pa. Isa to sa pinaka-toxic na pwedeng gawin sa kahit sinong partner. Hindi siya pinalad sa'yo para lang ihambing. Solid example. Bakit si ex ganito siya magsalita? Mas sweet siya kaysa sa'yo. Pre, kahit biro lang yan sa'yo, tinataga mo ng kutsilyo ang ego ng partner mo. Ano ang dapat gawin at paano ito maiiwasan? I-appreciate mo siya sa kung sino siya. Mag-focus ka sa strengths niya at sa mga bagay na gusto mo sa kanya. Pag pinaparamdam mong sapat siya, lalong lalalim ang tiwala niya sa'yo. Number six, hindi binibigyan ng sapat na oras ang partner mo. Ang oras, ang isa sa pinakamahalagang investment sa relasyon. Kahit gaano ka kabisi, kung mahalaga siya sa'yo, gagawan mo ng paraan. Walang excuse sa taong may tunay na prioridad. Solid example, tuwing day off mo, puro tropa ang kasama mo. Naiiwan siya sa bahay na parang invisible, tapos magtataka ka kung bakit nanlalamig na siya sa'yo. Ano ang dapat gawin at paano ito maiiwasan? Maglaan ng quality time. Kahit simpleng sabay kayong maglaba o manood ng pelikula sa bahay, basta kayong dalawa lang. Tandaan, presence over presence. Number seven, naglilihim sa isa't isa. Minsan maliit lang ang tinatago mo pero malaki ang epekto. Tiwala ang backbone ng relasyon. At kahit simpleng pagsisinungaling, nakakabutas na yan sa pundasyon nyo. Solid example, nagchat sa'yo si ex, tinago mo, tapos nalaman niya sa ibang tao. Kahit pa walang mali siya, para sa kanya, panloloko pa rin yon. Ano ang dapat gawin at paano ito maiiwasan? Maging tapat at bukas. Kapag may mali ka, aminin mo agad. Mas gugustuhin ng babae ang katotohanan kahit masakit kaysa sa malandi mong sikreto. Number eight. Masyadong open sa lahat ng bagay. Iba ang transparency sa pagiging overshare. May mga bagay sa relasyon na dapat sa inyong dalawa lang. Hindi lahat dapat may kopya ng chismis nyo. Solid example. Lahat ng away nyo, pinopost mo sa Facebook. Lahat ng sama ng loob mo, ikinukwento mo sa tropa. E paano na yung privacy niya? Ano ang dapat gawin at paano ito maiiwasan? Pag-usapan niyo muna bago ka maglabas ng hinaing. Kung may problema kayo, iresolba niyo privately. Ang relasyon, hindi teleserye, hindi kailangan ng audience. Number nine, hindi ka na malambing. Pre, Kahit gaano ka pa kalalaki, hindi nakakabawas ng respeto ang pagiging sweet. Huwag mong gawing excuse ang pagiging stoic para hindi ka na magpakita ng lambing. Solid example. Dati, araw-araw mo siyang tinetext ng ingat ka. Ngayon, kahit simpleng good morning, wala na. Tapos inaasahan mong sweet pa rin siya sa'yo. Ano ang dapat gawin at paano ito maiiwasan? Ipagpatuloy mo ang mga effort na ginawa mong manligaw ka pa lang. Ang paglalambing ay parang tubig sa halaman, kapag nawala, unti-unti itong malalanta. Number ten. Hindi iniisip ang pangangailangan ng partner mo. Ang relasyon ay hindi tungkol sa sarili mo lang. Kailangan mong intindihin kung ano ang kulang sa kanya at kung saan ka pwedeng tumulong para mapunan yon. Solid example. Alam mong stress siya, pero imbes na damayan mo, mas pinili mong maglaro ng Mobile Legends. Ramdam niya na hindi mo siya priority. Ano ang dapat gawin at paano ito maiiwasan? Matuto kang makiramdam. Tanungin mo siya kung ano ang kailangan niya. At kapag nalaman mo, huwag mo lang pakinggan, gawan mo ng aksyon. Number eleven. Laging gusto ikaw ang nasusunod. Pre, sa isang relasyon, hindi pwedeng ikaw lang palagi ang may huling salita. Ang pagmamahalan ay partnership, hindi diktadura. Kapag palagi mong pinipilit ang gusto mo, parang nawawala na ang boses ng partner mo sa relasyon. Solid example. Lahat ng desisyon, ikaw ang gumagawa anong kakainin, saan pupunta, anong oras uuwi. Wala siyang say, at kapag tumutol siya, sasabihin mong, ako ang lalaki rito. Ano ang dapat gawin at paano ito maiiwasan? Bilang isang stoic na lalaki, marunong kang makinig at magbigay. Hindi kahinaan ang makinig sa partner mo sa katunayan. Ito ang tanda ng maturity. Irespeto mo ang opinion niya at hanapin ninyo ang gitna sa bawat desisyon. Number twelve. Pinapabayaan mo na ang sarili mo. Pre, akala mo siguro hindi na mahalaga ang itsura o kalusugan mo kasi nakuha mo na siya. Pero tandaan mo, ang respeto sa sarili ay parte ng respeto mo sa kanya. Kung pabaya ka na sa sarili mo, anong mensahe ang pinapakita mo sa kanya? Solid example. Dati, lagi kang mabango, maayos, fit. Pero ngayon, wala ka ng gana maligo. Puro instant food ang kinakain mo at wala ka ng drive mag-improve. Ano ang dapat gawin at paano ito maiiwasan? Alagaan mo ang sarili mo physically, mentally, at emotionally. Mag-ehersisyo, mag-ayos, magbasa, matuto. Kapag pinapakita mong mahal mo ang sarili mo, mas mararamdaman ng partner mo na karapat-dapat kang mahalin pabalik. Pre, baka isa o ilan sa mga ito ay ginagawa mo ngayon. Pero tandaan mo, hindi pa huli ang lahat. Ang tunay na lalaki, handang magbago para sa taong mahal niya. Ang stoic na lalaki ay hindi malamig, pinipili lang niyang maging responsable at disiplinado, lalo na pagdating sa puso. Kung gusto mong tumagal ang relasyon mo, ayusin mo muna ang sarili mong ugali. Tandaan mo, pre, hindi dapat ikaw ang dahilan ng pag-iyak ng taong nagpapasaya sa'yo. Kung nagustuhan mo ang video natin ay paki-like, share at subscribe na rin dito sa ating Usapang Lalake na kung saan integridad at tibay ng loob ang ating pag-ibayuhin. Maraming salamat po.